Doon mo papakita.
Sige.
One, <laughs> two. One, two.
Uy!
Wow!
Ito ata yung nakita ko.
Grabe, mag-asawa.
Oo.
Di ba naka-white sila lahat? Alam ko yun. Pogi. Grabe. One, two, three, go.
Na?
Mm-hmm. <laughs> Sabi ko na, nararamdaman ko si Mingyu eh. Pero nasa iyo.
Ay, nasa E B ko talaga.
<laughs> Grabe oh. Di ba ano to? Hinahanap ba nila to?
Ewan ko, may mga nakita ko. Sino ano?
Di ba naka-white sila parehas?
Oo nga. Si Hoshi yung nakita ko kasi alam ko naka-blonde yung nakita ko.
Naka-blonde.
Kaya akala ko si S.Coups.
Grabe namang dibdib yan, be. Ang O A.
Tapos may pinapakita yung dibdib nila. Gusto ko na rin buksan yung, yung Carat na Dear.
Grabe. Ang tagal, kailan ba yan?
Baka mga first week of December. Ewan ko. In transit pa rin ba sa ano, Philippines?
Ano, saan ba yan? Hindi ko pa chinecheck ulit eh.
Hindi ko pa na-check yung... Pero di ba yung E T A nun, late November, saka first week of...
Oo. Unboxing ulit, kunwari hindi pa nabubuksan.
Ay, oh my God, first Hoshi P C ko to.
Oh, ah, uh, asa ka si Jun?
Oo. Saka first Mingyu P C ko to.
Na full?
Oo.
Grabe. Ay, sorry. Akin si Jun. Na-pull ko na dati si Woozi, di ba?
Mm.
Saan ko ba siya na-pull?
Sino?
Si Woozi.
Ewan ko, yung alam ko lang na pumunta sa Faceless and Character.
Oo, yung ano, binder.
Oh my God. Hindi ko muna kabibenta.
Oo, sa atin mo na yan.
Ito, may ano, sparks pa.
Sparks, sparks, sparks. Chan, chan, chan. Chan, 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 chan.
I just
Upload ulit natin sa YouTube.
super short unboxing.
Ay, ito din ba? Inaano? Para saan kaya yung skinny scratch na yun?
Scratch mo nga yun sa'yo, tingnan mo.
Ayoko.
<laughs>
<laughs> Diyan lang siya.
Uy, next year marami tayong i-unbox.
Tinawag ma. Oo. Wow. Ang yayaman.
Kaya nga. <laughs> Yan.
Wala na mga... Grabe.
Gagamitin mo ba yung mga sticker?
Hindi, itatabi ko lang. <laughs> Saan mo gagamitin yan?
Hindi ko
Bakit ano yung M twelve?
Eto. Eto, tatlo.
Ano iPhone F plus?
Mood.
Me. Ano yung M twelve? Mini album?
Oh, may al-, twelve, twelve mini album na ito, diba?
Oo. Ang daming alam.
M twelve.
A, A, A.
Parang, di ba may M twelve na baril?
Oo yata.
C O D.
Mm-mm. Meron yata.
Mm.
Lipstick.
Sige nga.
Mamaya tatry.
Yung C D.
Hmm? Oo, papatugtog ko sa bahay. Uh, mga C D hindi naman napapanood.
Oo nga, try ko nga patugtog yung mga C D.
Busy. Scan nyo na.
Masaya may zero point four.
Benta natin yan. Oo nga eh. Hindi ko alam, hindi ko ni-scan. Ay, wala namang Q R, di ba?
Siguro.
Yung binili natin.
Hmm?
May Q R ba yung kay Mingyu? Ay, yung D-River? Di ba dapat meron yun? Kasi first ano din yun.
May Q R ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi ko alam kung wala nga eh. Alam mo.
May Q R ako nung binili ko yun sa Here version.
Meron yan.
Oo. Yung isa.
Meron pa yung ano?
Hindi ko alam. Baka nakuha nila ata.
Gagi. O kasi in-unbox yun.
Mm-mm. Kasi pinupull, di ba?
What if? Mm-mm. Grabe. Takpan natin yung dibdib mo.
Ano kaya meaning ng ba't ganitong sim-, symbol?
Tubig.
Water sign. Water. Water.
Ay, may lyric ano na to.
Ay, natuyo na.
Hindi ba na ano? May smudge pa din siya. Girl, I need you close. Tago ko ulit. Mamaya ulit mag-unbox ulit ako sa bahay.
Ano yan?
<laughs> Ito ulit.
<laughs> Akala ko meron pa.
<laughs> Gagi. Bakit? Sino ka bang nambabasher ka?
Alam ko dati, di ko alam, seventeen ba yun? Pag mini-sketch kang ganito, tapos malalaman mo kung naka, nag-win ka ng fansign nila.
Ay, may ganon?
Ay, sa Treasure ata yun. Oo, oh, alam ko na sa Treasure dati. Tapos pag nanonood ako mga unboxing videos nila, may binibigay na ano. Tapos, sketch mo. <laughs> Kung manalo ka ng fansign.
Try mo nga. Try mo nga.
Ikaw nga. Hindi, nakita ko kasi sa YouTube to yung isang YouTuber na pinaka-subscribe.
Baka wala lang.
May nakalagay lang ata na ano, spill the feels something.
Tignan ko, papanoorin ko.
Ganun, wait lang.
Hmm, baka dito yun, no? Na ano.
Sakto ba?
Yeah.
Ano?
Pag ganun. Huh?
Basta, siguro yung legit.
Ah, ito ata malaking version.
Ah, oo. <laughs> Paurong na paurong. Nahatak kasi siya.
Ginawa mo na ba yung live?
Thank you po dito.
Magla-live ka ba?
Saan?
Yung sa ano yun? Yung naano din ng mama mo.
Ay, ano? Eh, hindi ko alam. Pag tinry mo, to try ko.
Hindi na eh. Hinihintay ko nga try mo eh.
Pagka kumita na yung mga klase mo.
Hindi ko nga kasi sarili nila.
Sa ano ba to? Album to?
Hindi.
Ano lang to?
Wala lang. T V lang.
Ay, we. Akala ko sa Ataka siya. Ang cute. Bookmark ba to? Parang hindi naman. Kahit ano lang. Kung anong gusto mo, tatabi mo lang naman yan.
<laughs>
Wala nang malagay. Ang dumi-dumi niya, oh.
Pasok ka ba bukas?
Meron. Para sa P E.
Awa ka naman. Ay, yung P E niya.
P E lang. Nakakainis.
Ay, hindi ko. Baka mamaya biglang mag-chat kasi ano sila.
Tapos hindi pala tuloy klase niya, no? Sue.
Wala di talaga siya nag-reply.
Ha?
Hindi talaga siya nag-reply.
Ano?
Hindi nag-reply si sir. May reply niya, like ko lang. Nire-like lang din ba kayo ni sir?
Oo.
Di ba naman siya eh.
Ewan ko ba dun?
Nakakamit siguro kayo yung like lang.
Sino yun? Bye. Tatakpan na natin siya.
Tapos nag-update din siya. Nung nakaraan, hindi ba siya nag-send ng mga pictures si sir?
Nang? Hindi.
Selfie niya.
Hindi.
<laughs> Nag-send sa G C namin selfie niya.
Ano? Weird mo naman.
Nandito ako sa ano.